Siyempre po, may mga baguhan. Siyempre kayo nagbebenta ng baka nyo. Eh, tatanong ko na rin sa inyo, <laughs> total, paano ba magtingin ng mga bakang patiner? Yung magandang patiner siya kasi yung iba na, meron kasi nakakuha ng nabibigyan sila na medyo masama-sama pag hindi sila marunong.
Ah, oo.
Paano po ba ito katulad niya mga baka nyo mahigit?
Kagaya nito. Malaki ngayon ang binaba ng baka, hindi katulad dati.
Bakit po kaya?
Wala makain yung hayop.
Kumbaga po marami nagbebenta ngayon ng mga baka. Ang kinita niya, tanggal na po yung gastos. Magkano po ang naging kita niya doon sa
Numito dun siya sa malaki ng 20.
20,000? Sa ilang buwan pong alaga yan?
Sa isang baka. Ay, dalawa lang yun.
2 buwan. Ayan. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. At tayo po ay bumisita sa mga kilalang mga dealer ng mga Bakang Norte sa paradahan ng Padre Garcia, Batangas. Nandito po tayo ngayon para magtanong ng ilang impormasyon lalo higit sa kanilang paghahanap buhay at pagbebenta ng mga ganitong baka. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa na-upload natin video sa Padre Garcia, Batangas. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Mga Talongs TV, papunta tayo dito sa isang livestock dealer, kilala livestock dealer ng mga Bakang Norte. Dito po kay Jason Comia. At bagong dating daw po yung mga baka nila dito ngayon. Ayan po. Nagdating na yung mga baka nila dito. Ayan po, nandito tayo ngayon sa Barangay Mangas, Padre Garcia, Batangas. Ayan po, ito po yung mga baka nila dito. Mga bagong dating. Ayan po. Ito sila, Boss Jason, naasikaso yung mga baka nila dito. Ito yung mga bakang patiner na binibenta nila sa paradahan. Ay, good morning.
Good morning, boss. Wala pa ako.
Ito ba'y kararating lang?
Kadadating lang niya kagabi.
Kagabi. Ayan o. Bago dating lang daw ito kagabi ang mga baka nila. Ilang ulo ang dumating nyo ngayon?
45 lang.
45. Madami pa rin ano. <laughs> Ito yung kargahan nila oh. Ilang oras na rin sir, binabayahan nyo ang galing Urdaneta?
Pinakamataas na ang 7.
7 oras. Malayo din pala. Ayan si sir. Ito po yung mga baka nila dito, mga bagong dating malalaki. Ayan oh. Mga ito po yung mga pang-patiner na talaga ng mga baka na bibenta sa paradahan ng Garcia.
Yan, oh, mga baka nila nilalabas na. Ginagayak na yung mga baka nila, bossing. Shout out.
Dali nila
<laughs> Napatras si Husay. Ito yung malalaking baka nila dito.
ay, baka gaganda.
Ang lalaki ng mga baka nyo ngayon, ano? Ayan, no? Yung mga baka nila, sir, dito na dumating ngayon. Ito daw yung mga karating lang ngayong araw na ito. Ah, kagabi pala. Anong oras kayo kadalasan dumarating?
Hapon lang kami kahapon dumating.
Kahapon na lang din. Pero sir, matanong ko lang, ito pong lahat ng mga baka nyo ay puro galing Pangasinan, ano?
Galing norte.
Norte.
Mm.
Ito to pala ay puro galing norte. Ang tanong ko naman po yung mga magkano niyo naman po ito. Kasi parang ito ay halos sinlalaki naman yung kalimitan ng mga binebenta yung mga baka, ano?
Mga pataba ito, mga junior bull na to.
Ah, junior bull na pala yung mga yan.
Mm.
Mga magkano kalimitan ng price niyo ng mga binebenta yung mga baka dito?
Mahigit 50 hanggang pataas ng 60.
May kita si patong sa 60.
Madami.
Ayan. Sister.
Kaya nasa loob na yun, marami mahigit lang si kwintahan.
Ayun, mga na dito. Pero, oo, yan po yung mahigit.
Saka ito, mga nakatali din. Malaki ngayon ang binaba ng baka, hindi katulad dati.
Bakit po kaya?
Walang wala makain yung hayop.
Kumbaga po marami nagbebenta ngayon ng mga baka. Lalo na sa parte doon yata sa parting norte, ano? At mas,
Oo. Kaya nasa norte, eh, alam din nila dito, wala halos bilihan, kaya ganun din, nababa din ang presyo ng baka.
kumbaga mas mamasuggest nyo po talaga mas maganda bumili na ng baka ngayon.
Oo, dahil pagka nagkadamo na, halimbawa nagkadamo na, naku, napakahigpit ng imamahal ng baka.
Oo. Ayun, ganun po pala yun. Oo.
Sobrang dami mag-aalaga.
Hmm. Eh sir, ay matanong lang po sa inyo, siyempre kayo po ay matagal na nagbabaka. Ilang taon na po kayo dito sa larangan ng pagla-livestock dealer? Kasi kayo po ay matagal ng,
Mga 15 taon na ako nagbabaka.
matagal na rin po, 15 years na rin po kayong nagbebenta.
Mm.
Buy and sell po kayo, buy and sell.
Buy and sell ah.
Mm. Eh paano po ba ang kalimitan po ay, siyempre negosyo yan. Anong kalimitan na siyempre hindi maiwasan yung mga lugi na. Anong kalimitan na na-encounter niyo pag nalulugi sa mga ganyang baka?
Pagka namamatayan lang sa biyahe.
Ah, pag namamatay na naman po.
Mm.
Kasi,
Pero pagka nagkakasakit naman ng baka, madali naman gamutin siya. Hindi naman kagaya ng baboy na mahirap gamutin.
oo.
Pero pagka na-injikan, mas madaling gumaling.
Ano po kalimitan na ginagamot niyo dito sa mga baka?
Kwan, pinistrip lang at saka sulmate, ayos na.
Ano po ang pangalan?
Sulmate.
Solvit tsaka Pinistrip.
Pinistrip. Mm.
Ayun. Eh sir, matanong ko lang po, paano, kasi maraming tatanong, saan ba nakakabili ng ganun?
Sa kwan, sa pinakabilahan ng mga gamot sa katulad ng Padre Garcia, kung saan malapit sa kanila na mayroon. Lagi naman mayroon yung pambaboy, pambaka, magkakasama na yon.
Aha. Teka, sir, doon tayo, mainit, mainit dito.
Mm.
Ayan, ito yung papakita natin ni sir yung ano. Doon pala sa mga bilihan din ng mga pagkain ng mga ano, may mga bilihan ng feeds, meron din sila. Ayan.
Tulad dito, mahigit lang si kwintahan ngayon.
Oo. May kita 50 lang.
No, yung ganyan size na.
Ganda, mga mura nga po ang baka ngayon pala, ano.
Ito po. Halos yung lalaki po siya, yung mga mahigit na 50 lang yung mga baka niyo ganyan.
Ito. Ito mga nakahilirang to.
Oo. Eh, sir, yung tatanong ko pala ito, lagi ko naririnig sa mga sa paradahan eh. Pag nagbebenta sila, yung po magsasabi ng lugi kasi minsan lugi. Kaya sa bentahan ka, sabi mo, nalulugi lang naman yung mga magbabaka dahil pag namamatayan o kaya nakakasakit yung hayop. Eh, yung ba't lagi nang imik din sa paradahan kasi natatanong, lugi daw sila, lugi.
Oo. Ay, pagka nalulugi naman talagang pagka nasa paradahan, payag na lagi kami lugi. Pagka patanghali na para maibaliktad lang yung kapital.
Ah, kumbaga ang pinakalugi sasabi niyo po ay yung kumbaga puhunan na ibaba.
Oo, sa puhunan. Nalulugi din kami sa puhunan.
Kaya lang kumbaga balik parang balik puhunan lang siya.
Oo, may balik ang puhunan at maibiyahe ulit. Baka maibibili naman ng mura-mura. Ganun lang.
Ah, ganun po ba yun?
Oo.
Kumbaga yun ba pala yung ibig sabihin na sasabi niyo yung lugi kanina, yung lugi na pag namamatayan talaga yung malaking lugi.
Oo, yun doon lang. Doon na nanalakhan talaga.
Mm.
Pero yung malulugi ka sa kapital, hindi naman ganun kalaki.
Ah, hindi naman po, hindi naman po.
Kung malugi ka naman, 1,000, 2,000.
Ah, oo.
Oo.
Kumbaga binibigay niyo na rin lang din siya.
Wag lang pati malugi sa overall na biyahe.
Ah, oo. Kumbaga,
Hindi naman kagaya ng gayo kalaking sasabihin ganun kalaking lugi. Hindi naman.
mm.
Pagka namatayan, kalahati ang lugi.
Yun po ang nangyayari sa ano.
Mm.
Pero sir, kalimitan po, di ba kayo nag 15 years na kayo may mga binebenta mga ganitong mga baka. Ang tatanong ko po, ay kayo po ba meron din sariling alagang baka? Sa partner?
Yeah, kagaya niyan. Yan. Ari isang ari malaki.
Ayun, nandun sa kabila, yun po.
Mm.
Yan po yung kay sir na alaga. Pero hindi po kayo nag-aalaga ng maraming baka, ano?
Hindi kayang harapin dahil pagka bumiyahe, walang maiiwan tao.
Hindi kasi. Ah, yun na rin po ang ano, kasi kumbaga nakapokus kayo dito sa kanila.
Mm. Nakapokus na lang sa pagbebenta ng baka.
Oo.
Mm.
Pero masasuggest niyo rin po ba yung pag-aalaga ng baka? Kasi kahit meron kayo sa isang alagang baka, at meron din kayong parang, di ba, napunta natin isang sinusupply niyo ng baka, maganda po ba ang kitaan sa baka?
Maganda dahil yung ating yung pinalag mong doon, oo, kay Karaan, halos 2 buwan at kalahati lang yung malalaki na benta na.
Kaya karaan. Okay ka. Ah, nabenta na po.
Nabenta na.
Ayun.
Ah, pumatong siya ng 22,000 after 2 buwan at kalahati lang. Yung sa dalawa.
Aba, ayos. Oh, ayos po, ano.
Bago yung malaki na, dos 15.
Oo.
Binigay, 115 binigay na niya.
Ah, kumbaga malaki din po ang kinita niya. Tanggal na po yung gastos. Magkano pong naging kita niya doon sa
Numito din siya sa malaki ng 20.
20,000? Sa ilang buwan pong alaga yun?
Sa isang baka. Ay, dalawa lang yun.
2 buwan. Ayan, 10,000.
Yung malaki yung ating nalang, sabi natin pang 3 buwan.
Ah, ah,
3 buwan hanggang 5 buwan.
ah.
2 buwan lang, bininta na.
Ay, ayos po pala ako. Kumbaga talaga pong, yun, may nabanggit ni Sir. Si Sir po kasi nagsusupply ng mga baka doon kay Kuya Eddie Karaan, yung pinunta nating isang bakahan.
Kuya Eddie Karaan.
Na napakaganda po pala talaga itong hanap buhay, lalong higit po yung mga gusto kumbaga sabi nila, stable na yung hanap.
Magpanimula ng mga baka.
Oo.
Kasi mas magandang bilhin itong ganito, may mga gulang-gulang na.
Ay, mga ganito pa po.
Oo. Kasi patabain lang. Pagka na-feeds, mas madaling pagkitaan.
Mas madali mapagkakitaan po sila.
Oo. Huwag sila matakot doon sa mga may sungay na katulad dito.
Ah, ito yung mga puro sungay, may mga sungayan talaga ito.
Oo, katulad dito, may mga sungay.
Oo.
Pero yung pag tumaba sila, ang ganito mga may sungay, sa katay, magulang tingnan.
Oo.
Madali.
Makuha nila pagbasihan sa katay, pagka ganito.
Ay, mga ganyan po.
Lagi ibig sabihin nila, mabigat.
Mabigat ang timbang.
Oo, ang nagiging timbang pagka magulang na yung baka.
Ah. Pero hindi naman po siya magganon kagulang yung mga yan. Talagang sungay lang siya.
So ngayon lang, merong dalawa hati na yung bukas.
Ah. Paano po ba yung sabi, sir? Eh, parang ano, yung sangipin ba? Yung sangipin ng...
Sa ngipin yon, sa ngipin.
Ah. Kalimitan po ba yung mga ilang taon na ganito kalalaki mga bakang binibenta niyo?
Halos ito mga nasa 3 taon.
3 taon na rin po.
Ito malalaki.
Oo. Kumbaga po siya talaga i-patiner na talaga siya, ano? Oo.
Pagpatining pang 5 to 6 months.
Patining. 5 to 6 months po ang ano.
Oh, mahirap kasing habulin yung kay Kuya Eddie.
Oo.
Karaan. Kasi yung pakain niya, unlimited.
Unlimited talaga. May supply siya talaga.
Oo, may unlimited yung pakain niya.
Oo.
Talagang sa loob ng 3 buwan,
Nakakabenta na siya.
talagang marami siya na ibebenta.
Oo.
Sa isang taon ay nakaka-4, 5 palit siya ng baka.
Oo. Kumbaga po, kaya naman pala sana kung meron talagang supply ng pagkain, feeds, pag ano po.
Supply talaga ng feeds. Kagaya nun, may boy siya, 4 ang boy niya, na hindi naman ganun kalaki sahod nila.
Oo. Oo. Oo.
Kinuha sa atin nung tayo nag-vlog doon, 4,000 lang ang sahod ng isang boy.
Oo. Oo.
Pero yung alaga nilang baka, wala kang makikita sa dyan payat na payat, no?
Oo. Kasi daw po pati libre nga yata yung pagkain niya na nanggagaling sa...
Ay, libre yung kanat dahil yung makapispis na galing sa Lucky Four, ay binibigay na ng kanya kapatid.
Ah. Oo. Yun po pala. Kaya mabilis yung... Kaya yung ano, kumbaga matipid-tipid siya. Pero kasi marami po talagang nagtatanong sa atin ngayon, lalong higit na ang dami nagiging interesado sa mga ganitong ano, cattle farming kasi napakarami pong kasi yung baboy nga daw kalimitan ni marami siyang mga tag dito yung peste na oo.
Pagka nagkakasakit, talagang mahigpit malugi pagka sa baboy. Eh ganitong baka, napakadaling gamutin pagka nagkasakit.
Oo. Oh, ito po bakay. Mhm.
Napakaama-ama yung mamamatay sa sakit na talagang napapabayaan lang. Pero yung mai-injikan mo agad, kahit bagsak yung baka, kinabukasan natayo na agad siya.
Aha. Ah, sadya pong kaya naman talaga. Kumbaga ang baka talaga po yung matatag sa mga sakit, ano. Pero ano kalimitan po naging kalaban ng sa panahon po, anong kalaban ng mga baka?
Eh di trangkaso lang. Pagka, once na nagkatrangkaso ang baka, magkakasipon sila, tutulo ng tutulo sa nguso.
Aha.
Saka yung paa nila, pinakakuan lagi yung namamagat na namimilay.
Oo. Aha.
Pero pagka gayon naman namimilay, madali namang, madapakadali namang gamutin.
Ano rin pong gamot doon sa mga namimili na yun?
Wala yung penis strip nga at saka Vetsure. May Vetsure tayo ngayon bagong labas na gamot.
Oo.
3 klase daw yun ng gamot na minix, pero napakagaling.
Ah, kumbaga sir, kumbaga kung hindi nila malimutan <laughs> nila yung gamot, pwede naman sila magtanong doon sa mga vet ano, yung mga bilihan ng mga gamot.
Sa kwan, oo. Saka pwede nilagay nila sa vlog yung pangalan yung sa huli para makuha nila yung pangalan ng gamot.
Ah, oo. Ah, yung pangalan ng gamot na yun, oh.
Oo, sa mga nag-aalaga ng baka. Pero napakagaling nun.
Oo.
Napakagaling sa trangkaso ng baka.
Ayan. Ito sir, ito po yung mga baka nila sir, tinating mo yung mga baka nila sir.
Aray yung magaganda.
Ito po yung mga, inihiwa-hiwalay niyo pala yung mga size niya, ano.
Oo. Ang dami pa. Ang dami yan. Marami pa doon sa kabila eh.
Nakakalat pa pala yung mga, oo.
Tulad dito. Ang quality ng baka.
Oo.
Ito naman po yung mga ganyang kalimitan, magkano yung binibenta yung ganyang kalalaki na?
Ito ganito, make it 70. Ito ganito.
May kita 70.
Oo.
Kaya yung maganda.
Mataas 70 ito. Itong dalawang to.
Oo.
Arito lang naman.
Ah, ito. Oo, itong dalawang ito malaki-laki. Ayan o.
Napakagandang baka.
May kita 70 daw. Ito, syempre po, may mga baguhan. Siyempre, kayo nagbebenta ng baka nyo. Eh, tatanong ko na rin sa inyo, <laughs> total, paano ba magtingin ng mga bakang patiner? Yung magandang patiner siya, kasi yung iba, na, meron kasi nakakakuha ng, nabibigyan sila na medyo masama-sama pag hindi sila marunong.
Ah. Oo.
Paano po ba ito, katulad niya, mga baka niyo?
Kagaya nito.
Hmm.
Ito sinasabing timbang na timbang. Una't huli, talaga napakaganda.
Oo. Oo. Paano po bang una't huli?
Makapal itong pinakakuros at saka itong pigi ng baka.
Oo. Ganyan po. Tapos yung sa...
Saka yung malalaki yung paa.
Ah, ito yung malalaki nga yung
Bago ganito yung uso ng baka, napakapunggok.
Oo, oo.
Mas maganda rin sa baka yung medyo punggok ang uso at para magaling kumain.
Ah, yun po pala yung parang sinasabi lang mga junior bull na yung medyo maliit yung mukha niya.
Oo.
Tapos ito pala yung mga punggok.
Yan, ganito kaganda.
Mas malakas pala kumain yung mga ganyan punggok ang mukha.
Oo, tulad dito. Tama, mga nguso nila, ang igsi.
Maiksi lang. Oo, yung palang maano, sir. Tapos sir, yung parang yung iba, nasa puwitan daw, tinitingnan din yung puwitan nila.
Ito. Tingnan naman yung puwit niya kung gaano kalaki yung buka.
Oo. Ah, ito po yun.
Yan, mga ito.
Oo, malapad siya. Kumbaga ito po pag lumaki, sabay ang laki niya, ano.
Oo. Pantay.
Oo.
Sinasabi na matatanda lagi, timbang.
Oo, timbang ang timbang timbang.
Timbang na timbang. Unat huli.
Yung pala dapat titingnan sa ganito mga...
Kahit sa katay ipagbili, napakaganda.
Oo. Oo. Ito pala yung mga baka nila, sir, dito. Tapos ito naman po yung iba dito, no? Yung mga medyo maliit-liit na konti, mga ganito. Ito naman po yung mga magkano yung inahalagahan yung mga ganyan kasi.
Ito, may kita lang ang 55.
Mahigit na 55 lang daw ito. Ayan o.
Malaki, malaki. Dating 65, malaki na ibinaba ng baka.
Malaki. Ah, talagang ano, kumbaga halos kulang-kulang 10,000 ang binaba nila ng mga baka ngayon.
Mm. Oo. Pero hindi yun ngayon, pagka ito'y nakaulan nitong darating na, ito, basta umulan at nagkadamo, kaya mamamahal na uli.
Oo. Ah, ganun pala. Kumbaga talaga mas maganda po. Kaya lang, ang hirap din naman, sir, kung mamimili sila ngayon, wala rin sila ipapakain.
Ang problema ay wala papakain.
<laughs> Bibili pa rin sila ng pakain. Kumbaga talaga,
Saka saging lang. Pagka saging lang ng saging, hindi pagka naubos yung saging, wala na, mahihirapan na.
wala na. Kaya medyo mahirap din talaga. Pero na lang kung katulad doon sa lugar namin, medyo naulan-ulan pa sa rewind mo.
Oo.
Eh pag yung mga, oo, may ano na agad na bumili agad na ngayon kaysa, ang laki po eh, 10,000 halos ang may body difference ngayon ng presyo ng baka, ano.
Mas magaling nang bumili ng baka. Mm. Tulad nito, pagdating ng ulanan nito, mahigit na 60 to.
Ito yung mahigit na 60 daw ito pag ganito yung mga, ano, oo, mga mura nga pala ang baka ngayon.
Malaki binaba.
Oo. Kaya lang hindi pag mga namimili nga ngayon, katulad dun, di wala rin halos mamimili. Mga iba nga po parang natatanong natin, nabibenta pa sila eh.
Oo. Ang gusto pa nila ng iba magbenta at wala nang nahihirapan sila, wala pakain.
Pagbenta. Tapos sa pagpakain, ayan o.
Mm.
Tapos sir, ito naman parang ito yung mga medyo mura-mura itong nasa katalikod na to.
Oo, mahigit 50 din yan.
May kita 50 lang. Pwede pa natin makita.
Ah.
Sa pinapakain nila sir yung kanilang mga baka.
Ito po ay mga mahigit daw 50 to mga to. Ay sir, nagtatanong pala yung mga <laughs> manonood natin nakaraan. Sabi, ba't ang papayat ng mga baka nyo?
Kasi mahirap mo sa pagkain.
Oo. Talagang hindi po.
Mas unang tag-araw sa Urdaneta, kaya gayon, napaka...
Mm.
Tulad dito, ang hihina ng katawan. Pero mas magaling silang patabain.
Oo. Ah, mas magaling po kasi silang ano, patabay ng ganyan mga ano, mga may.
Oo. Ang ganito malalaking payat.
Oo. Kasi ang dami nagtatanong sabi, ba't mga payat naman yung baka? Pero, oo.
Katulad dito, malaking ito ngayon. May gitna na konti sa 50.
Oo.
Ito.
Ito mga ganito. Hindi pa sir, pati sir, pag bibili nga naman sila ng malaki, kumbaga, medyo mahal-mahal yata ang presyo pag malaki na ano.
Oo, katulad nun, yun, kaya Manigandas, may 70han.
Oo. Oo. Mahigit 70 yan.
Pero itong ganito, maganda rin. Ito yung ating dinadala kay Ikot eh.
Mm.
Kay Kuya Eddie Karaan, ganito.
Mm. Ah, ito kay Kede karaan yung mga ganito kalaki yung mga baka.
Mm. Yan kaya may mga gula.
Oo. Ito naman po yung mga 2 taon din ang mahigit ang edad.
Halos 3 taon na din to.
Tatlong taon yun.
Oo, magugulang na yung pagkabaka nila.
Buti pa si Sir ay nagsasabi ng totoo doon sa parada pag nagtanong tayo nung nakaraan niya, parang lalaki na nila eh, parang may isang taon lang daw. Totoo po yung mga kalat.
<laughs> Hindi naman magkakatotoo yung mahigit isang taon pagka gano'n, lagi nasa 3 taon na rin.
Ah, kalimitan pa yung ganun ng mga edad niya.
Oo. Dahil ang baka naman, bago mag-isang taon, talagang bisiro pa din naman.
Malaki na talaga. Bisira na talaga may isa.
Bago pa lumaki uli pa ng junior ball, bago pa lumaki ng gano'ng kalaki.
Ah, ayun.
Tatlo pang, ganun,
Yung pala kalimitan doon ng mga baka pinaparada ng mga patiner nasa isang may dalawang taon hanggang tatlong taon talaga ang edad.
2 taon, 3 taon na alaga.
Ayun. Ito po yung mga baka ni sir. Tapos ito po yung, ito po yung, ito po na itong malaking ito.
Yan yung isang malaki. May na 70 yan malaki.
Ito mga baka nila dito, bagong dating. Ay sir, paano nga pala yung, tanong ko pala, paano yung pagkain nyo ngayon, supply na pagkain nyo ngayon? At
Ay di, dayabi lahat ngayon kinukuha sa Tiaong at sa San Antonio.
ano pa binibili nyo din?
Hindi naman, meron yung nahihingi, merong binibigyan na lang ng manok at itlog.
Ay.
Ganun na lang ang palit sa dayami.
Ah, manok at itlog po.
Oo, ay binibigay sa may-ari.
<laughs> Ayun.
Pata. Pata ng manok.
Pata ng manok. Ito daw po ay mahigit sa 70 din ang halaga ni sir.
Napakaganda din.
Ayan o. Sir, kayo po ay lagi rin may nagpaparada sa paradahan ng Padre Garcia pag Biyernes po.
Oo, tuwing Biyernes.
Opo. Ano nga po anong kalimitan ko sakaling pupunta sila doon sa paradahan? Anong tatak?
Yung tatak ng letter J sa ganito.
J. Ay, tata.
Ito.
Ay, ito po yung tatak.
Napawi na lang.
Oo.
Mm.
Tatak J po ito ang hahanapin niyo doon sa paradahan pag gusto niyo pumunta doon sa paradahan.
Oo.
At
Sakaling mga gusto pumunta dito sa amin, napakadami naman laging stock dito.
pag hindi po pag hindi
Eh, but linggo-linggo naman, palit kami ng baka. Hindi naman inaabot na isang buwan dito yung aming baka.
oo.
Linggo-linggo palit. Laging halos naman nauubos sa atin sa Garcia.
Mm.
Meron natitira, isa, dalawa lang naman.
Oo. Kumbaga po pag hindi sila available ng araw ng Biyernes, pwede sila pumunta dito.
Pwede silang pumunta dito at napakadami pagpipilian.
Oo. Kaya po, pwede na po kayo pumunta dito pag yung hindi kayo available ng araw ng Biyernes. Marami naman sila sir baka dito. Tuwing ano po na araw dumarating yung baka niya?
Basta tuwing Lunes, nandito na yung hayop, nandito na sa bahay yung aming mga baka.
Ay po. Tuwing Lunes daw po. Tingnan ko lang sir yung mga mukha nito mga baka niya.
Ikot mo na lang.
Oo. Ito po yung mga baka nila sir.
Kalimitan daw po ay ang edad nito ay mahigit na 2 taon hanggang 3 taon ng mga bakang ito na kinukuha nila para tama na raw sa gulang sa pangpatining, patiner. Di ko alam po, parang kapareho lang po yun. Ayun po yung mga baka nila dito. Ilang ulo nga po ito ulit?
45 yan, 45 yan.
45 heads. Ito pong binibenta niya.
Nandun pa iba sa kabila.
Ah, meron pa rin po doon. Oo.
Ikot mo lang.
Meron pa rin daw po dito na natin. Ah, ito po nasa koral. Ito daw po. Marami silang dumating na baka ngayon at sakto po bang bagong dating yung kanilang mga baka ngayon dito. Ayan po. Ito po yung mga baka nila dito na pambenta. Napakarami pong dumating ngayon. Oh. Ito po yung mga mistisong Brahma na siya na mga baka na binebenta nila dito. Ayan po. Oh, talagang dayami ng pakain nila dito. At medyo mahirap talaga sa pakain ngayon ng mga baka dito. Yan si Boss Jason. Boss Jason, kung sakali pong mga interesado silang bumili ng ganito mga baka, pwede po kayo dito sa paradahan po, no?
Bumili ng baka.
Nagpaparada kayo ng tuwing araw kayo nagpaparada sa parada.
Tuwing Biyernes.
Biyernes po. Anong oras kayo nandun po pag ano, mga gusto nila pumili sa'yo?
Alas 4 ng madaling araw nandun na kami.
Alas 4 na madaling araw nandun na kayo. Yan po. Basta hanapin lang po yung tatak J na baka po, no?
Saka sa Facebook naman, Jason Cumia Arellano.
Jason Cumia Arellano.
Ilalagay naman natin doon sa huli ng vlog para makuha
Oo.
nila.
Tapos po, pwede po mahingi yung contact number niyo?
0929 80 40 629.
0929 80 40 629. Yan po si Sir. Pag yung Jason Cumia po.
Ang pangalan ni Jason.
Ito po yung mga baka ni Sir. Ito po yung mga interesado po pag ano, pwede niyo po silang puntahan sa tuwing Biyernes po, nagpaparada sila alas 4 daw na alas 4 po na madaling araw doon na rin kayo, ano.
Ito na lahat.
Oo. Tapos po pag hindi sila available ng Friday po,
Lunes to Huwebes, nandito pa yung baka.
Lunes to Huwebes pa nandito po yung mga baka.
Lahat bago yan. Lahat yung mga bagong dating.
Yan po si Sir. Pag ano po, pag hindi na kayo available ng ano, pwede rin kayo pumunta dito sa kanila para pasyalan yung mga baka.
Pwede pasyalan dito. Napakadami pagpipili.
Marami pagpipilian yun si Sir. Sir, thank you, sir.
Aba.